Good morning, guys. So may panibagong delivery po tayo. Bound to Luzon. So 200 boxes po to. Okay? So sa hindi pa naniwala, pumunta lang kayo sa ating opisina at bumili. At tingnan mo yun sa ating yellow basket. So makikita nyo yung product natin na Diva Secret Stem Cell na cell nutritional po tayo. Yung kagandahan.